Hi mga guys! So ako po si Elena Tobita Vlog and supportahan niyo naman po ang aking channel. Yoroshiku!
Ayan na yung densya na sasakyan namin. Yay! We're in the Mickey Chang train.
Wala na yung ano. Wala na yung ano nila. Hindi na No, nawala na yung ano.
Ayan yung Mickey Chang.
Ayan si Shena. Nawala na
Ako ah.
<laughs>
Ako lang talaga. Trabaho ko lang.
Tingin na tayo.
Okay.
Akin na tayo.
Tokyo Disney Station.
Wala na. Disneyland. Hindi.
Ikspiari tayo, Ikspiari.
Mababa pa.
Oh, doon saan tayo sasakay ng bus?
Sa Ikspiari.
Ne, Eri. Ne.
Hi guys! Good afternoon! So nandito po kami sa Disneyland. Ayan po, bumaba po ako sa may hagdanan because kailangan po namin sumakay ng bus. Ayan na po si Madam. Feel na feel. <laughs> Ayan. Oh, feeling.
Natanggal na naman yung lista mo.
Nasa Aladdin ba ako? O prinsesa? Ang feeling. Kasi bumaba nang bumaba sa hagdanan. Ay nako, hindi kasi tayo pwedeng gumamit ng sounds.
Ano, pinakaano, hindi siya makikita.
Voice over na lang tayo. So ayan po, nakikita po natin ang Disney Resort. Disney, parang basta doon sa may Disney Resort siya, hindi siya Disneyland. And then, ayan po, namasyal-masyal po kami dyan. Lakad-lakad, kasi tapos na po ang aming party. And thanks for watching mga guys.
Ito yung sinasabi ng pinsan ko, Ambassador Hotel.
Enjoy!
Dito sila natatrabaho.
Papupuha tayo sa entrance doon sa Disney.
Ito. Ay, halika dito.
Ay, madahon dyan, Day.
Ay, masarap dito. Tingnan mo.
Kaya mo.
Kuha na natin sarili ko.
Place na Disney
Kita talaga yung ano, pinakaano, hindi siya makikita.
Resorts Island. Or basta, yun na.
O, dali, dali yung... Sino siya?
Sino siya?
Dito tayo mag-TikTok.
Ayan, ang ganda oh.
Dito tayo mag-TikTok. Ang ganda ng